Ipinagdiwang ni K C Concepcion ang kanyang ikaapatnapung kaarawan sa isang tahimik at makahulugang salubong sa napakagandang isla ng Amanpulo, at kabilang sa mga dumalo sa espesyal na okasyong ito ay ang dating football star na si Aly Borromeo. Namataan ang dalawa na nagkakasayahan at nagbabahagi na ng magagaan na sandali, mula sa paglalaro ng tennis, pag-iikot gamit ang golf cart, hanggang sa beachside bonding kasama ang piling grupo ng malalapit na kaibigan at kapamilya. Kasama ni Aly ang kanyang kapatid na si Annie bilang bahagi ng Island Crew ni K C, isang presensyang hindi nakaligtas sa mata ng mga tagahanga. Ang kanilang pagkikita sa Amanpulo ay kasunod ng ilang pampublikong pagdalo sa mga okasyon ng magkasama nitong mga nakaraang buwan, kabilang na ang isang kasalan noong Marso. Dahil dito, muling nabuhay ang tanong ng marami tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon matapos ang kanilang paghihiwalay noong twenty eighteen. Sa mismong araw ng kanyang kaarawan, naantig si K C sa sorpresa ng kanyang ina na si Sharon Cuneta, na lumipad patungong isla upang makasama siya. "Her presence and attention meant so much to me," ani K C. "This hug says it all. I love you, Sharon Cuneta."